Maagang tinangkang pumasok ni Lucas sa paaralan, pero nakalimutan niya ang kanyang ID badge sa bahay, isang bagay na hindi pa niya nagagawa sa loob ng 4 na taon. Hindi siya pinayagan ng mga gwardya at napilitang umalis. Habang naglalakad, nasaksihan niya ang isang gulo sa pagitan ng mga taong lansangan, nanigarilyo siya at tumawag kay Julius, isang kaibigang magulo at puro babae ang nasa isip. Nagkita sila sa parke kung saan naroon din ang iba pa nilang kaklase. May mga kabataang Arabo rin sa lugar, na kinatatakutan ni Lucas. Nag-aalok ang mga ito ng ipinagbabawal na produkto, ngunit pinaalalahanan ni Lucas si Julius na huwag makisangkot at manahimik lang. Sa halip, malakas ang pagkakasabi ni Julius na ayaw niya ng kahit ano mula sa mga Turko, na agad na nakaagaw ng atensyon. Napansin ni Jemol, isa sa mga Arabo, na tila si Lucas ang pinakamaselan sa grupo kaya binugbog niya ito bilang pagpapakita ng dominasyon. Pagkatapos ng pambubugbog, nagtungo ang grupo nila Lucas sa isang mas delikadong grupo na pinamumunuan ni San. Nag-abot sila ng barya at nag-imbento ng kwento na tinawag silang Bastardo. Natuwa si San at ang kanyang grupo at nagpasya silang gumanti. Inabot nila kay Lucas ang pamalo at itinulak siya pasulong upang siya ang unang umatake. Nag-atubili si Lucas kaya si San ang unang sumugod at nagsimula ang gulo. May ilang estudyante ang nanunood habang lumalala ang kaguluhan at may mga nasaktan ng husto. Si Inino, isa sa mga kaibigan, ay natamba at nakiusap ng tulong pero tumakbo si Lucas sa takot. Habang tumatakbo, may dumaan na pulis pero hindi huminto. Bumaba siya sa istasyon ng tren, labis ang pagkabigla, at nagsuka. Pero hindi pa tapos ang gulo. Pumasok sa tren ang isa sa mga kasapi ng Ultragang at sinabihan si Lucas na kinuha ni Sam ang €200 na pera ng grupo. At dahil nagsimula ang lahat dahil kay Lucas, siya ngayon ang kailangang magbalik ng pera at magdala ng karagdagang €500 bago mag alas 3 ng hapon kinabukasan. Kung hindi, pagbabanta ang susunod. Bilang garantiya, kinuha nila ang kanyang bag. Umuwi si Lucas na bugbog at nagtungo agad sa banyo upang ayusin ang sarili. Masama rin ang araw ng kanyang nakababatang kapatid. Kinagabihan, dumating ang kanilang nakatatandang kapatid na si Marco, na alam na ang nangyaring gulo. Sinabi nitong paulit-ulit niya nang pinaalala, kung hindi ka marunong lumaban, umiwas ka na lang. Samantala, bugbog din si Jemol at ipinakita sa kanya ni Remoldro ng gang ang laman ng bag ni Lucas. Kinabukasan, kailangang ihatid ni Lucas ang kapatid sa paaralan at ginamit niya pati ang barya at ID badge nito. Habang pinagmamasdan ng kapatid, napaisip siyang isa rin ito sa maraming batang walang kalaban-laban sa lugar nila. Sa eskwela, wala pa ring ayos. Ang mga abusadong estudyante ang nangingibabaw. Sinabihan ni Lucas si Gino na silang dalawa ngayon ay sisingilan ng €500. Sobrang gulo ng klase kaya kahit ang guro ay nawala ng pasensya. Biglang pumasok ang principal, may dalang bagong estudyante, isang batang itim.
May isang estudyanteng nagsabi ng racist na komento, pero hindi ito lumala dahil agad na nilinaw ni Sanchez, ang bagong bata, na siya ay Cubano, hindi Aprikano. Habang nangyayari ito, bumisita ang isang tauhan ng Department of Education. Nadapa siya at pinagtawanan ng mga estudyante habang binabato ng mga bowl ang papel. Gayunman, inihayag niyang may ipinadalang 50 bagong computers ang Berlin para sa school. Sa wakas, magkakaroon na sila ng computer class. Pag-uwi ni Gino, kumuha siya ng tinagang pera para tulungan si Lucas, pero bago siya makaalis, tinawag siya ng ama niyang laging marahas. Naroon ang ina nilang bugbog sarado. Nagreklamo ang ama sa madalas na pagliban ni Gino sa klase at nang tangkain nitong umalis, binugbog ng ama ang ina. Pati si Gino, sinaktan din. Makalipas ito, tinawagan ni Gino si Lucas at sinabing hindi na siya makakatulong. Iipunin niya ang pera upang tumakas kasama ang ina at manirahan sa Italia. Sumapit ang alas 3 ng hapon, deadline ni Lucas sa pagbabayad ng €500. Pero hindi ang gang ng Arabo ang sumalubong sa kanya kundi si San, ang dahilan ng kaguluhan sa simula. Sinubukan ni Lucas na kumbinsihin si Sam na ibalik ang pera, pero muntik na naman siyang bugbugin. Umalis si San na walang tulong na iniwan. Sa sobrang desperasyon, pinasok ni Lucas ang apartment ng kapitbahay para magnakaw, pero dumating ang babae, ina ni Sanchez. Nang makita ang mga pasa ni Lucas, ramdam niyang naliligaw na ito. Sa halip na magalit, tinitigan lang niya ito ng may awa. Sinundan pala ni Ramon ng Arab gang si Lucas at nalaman ang tirahan nito. Di naglaon, nagpunta ang buong grupo sa bahay nila Lucas, nagpanggap na kaklase sa harap ng ama, at tumawag sa harap nito. Dahil sa takot, nakiusap si Lucas na matulog sa bahay ng kapitbahay. Nakita ni Sanchez ang mga lalaki mula sa bintana at binato ng mga pinggan mula sa itaas, muntik nang tamaan. Sinabi niyang hindi siya duwag tulad ni Lucas. Samantala, sinubukang pumasok ni Julius sa exclusive subdivision para bisitahin ang nobya pero pinalayas ng mga gwardya. Pumwesto siya sa likod at dumaan sa mga halamanan. Kinalaunan, nagpasya ang mga bata na pumunta sa party at ipagpaliban ang problema sa pera. Pagkatapos nito, nagnakaw si Sanchez ng isang bote mula sa isang tindahan at tumakbo kasama si Lucas. Uminom sila hanggang malasing, nagkwentuhan tungkol sa mga babae at nagsayaw sa saliw ng hip-hop. Sa bus, sinubukan ni Julius na makaakit ng mga babae, pero tinawanan lang siya. Isa sa mga ito ang nagsabi na mabaho siya. Uminit ang usapan at nagmurahan ang mga kabataan. Nangako si Julius ng isang party, pero bago sila makarating sa lugar, dumating ang mga pulis. Kinabahan si Julius dahil simula nang magkaroon ng gulo sa mga Turko, palagi na siyang may dalang kutsilyo at pepper spray.
Sumakay sila ng taxi. Sa biyahe, sinabi ni Sanchez na para masulit ang buhay, kailangan ng pera, para makapasok sa mga club, makabili ng magagandang damit, at makakuha ng mga babae. Mabait ang driver sa kanila. Nangako si Julius na babayaran sila pagkatapos, pero pagkababa nila, binugahan niya ng pepper spray ang mukha ng driver. Tumakbo ang mga bata at nagtago sa bubong ng isang gusali. Doon nila pinanood ang pagsikat ng araw. May ideya si Sanchez, nakatanggap ng 50 bagong computer ang paaralan, at gusto niyang nakawin ang lahat, ibenta, at paghati-hatian, halos €10,000 bawat isa. Sa tingin ni Lucas, sobrang delikado ito, pero may utang siyang €500 at ang pintuan ng kanyang gusali ay pininturahan na ng mga mura tungkol sa kanya. Habang kumakain sila, ipinagmamalaki ng ama ni Lucas ang bagong part-time job niya sa unibersidad na may kita na €800 kada buwan. Pinagtawanan siya ng mga kapatid. Sa eskwelahan, sobrang gulo. Nagbabatuhan ng silya, locker, at kung ano-ano ang mga estudyante. Nadala si Lucas at natamaan ng silya ang guro, na nagkaroon ng sugat sa ulo. Si Momoka, isang tahimik na kaklase, ang nagsabing siya ang may kasalanan. Lumapit ito sa guro at humingi ng tawad. Samantala, ninakaw ni Lucas ang susi ng silid ng computer habang distracted ang guro. Gusto pa naman siya nitong tulungan makapasok sa kolehiyo. Ang bahay ni Julius ay magulo at pinamumunuan ng kanyang nakatatandang kapatid na adik at sangkot sa ilegal na negosyo. Matagal nang nawala ang mga magulang. Pinatanggal ng kapatid nila ang sapatos bago pumasok, pero sobrang dumi ng sahig. Ayaw ipakita ni Julius ang kwarto niya na may manipis lang na kutson at mga kahon bilang kasangkapan. Inihagis ni Lucas ang ninakaw na mga susi. Ngayon, plano na nilang pasukin ang silid ng mga computer. Tatlo lang ang sumama, si Lucas, Julius, at Sanchez. Hindi nakasama si Gino dahil hindi siya pinayagan ng ama. Sa kalsada, pasigaw si Julius para lang manggulo, at may dalang baril. Agad itong inagaw ni Sanchez. Nag-init ang usapan pero ibinalik din ni Sanchez ang baril. Pinasok nila ang paaralan. Binuksan ni Julius lahat ng ilaw, sinabing mas madali silang matunton kapag maliwanag. Natagpuan nila ang silid na may mga computer at nagsimulang iakyat ang lahat. Bago sila umalis, nag-graffiti pa si Julius sa pader. Sa pagtalon ni Lucas sa gate, napunit ang kanyang pantalon sa puwitan. Nilagay nila sa kariton ang mga ninakaw at naglakad sa lansangan, iniisip kung saan gagastusin ang pera. Naabutan sila ng ilang lalaking lasing mula sa isang bar. Nagpasikat si Julius at nagpaputok ng baril pataas. Nagpulasan ang mga lalaki habang nanlaki ang mata ng mga kaibigan sa ginawa ni Julius. Tumunog ang sirena, paparating na ang pulis. Tumakbo ang mga bata. Sa isang kurbada, nabali ang gulong ng kariton at nagkagulo ang lahat ng gamit. Si Lucas lang ang bumalik para pulutin ang mga computer, ang iba tumakbo na.
Papasikat na ang araw nang dalhin ni Lucas ang gamit sa bahay ni Julius. Tinakpan nila ng maruruming damit ang mga computer. Kinuha rin ni Sanchez ang ilang kahon para itago sa bahay. Kinabukasan, dumating ang mga pulis sa paaralan. May mga kapitbahay na nakakita sa tatlong lalaking armadong pumasok. Malaki ang pinsala, libo-libong euro. Kanselado ang computer classes. Tumawag si Marco, kapatid ni Lucas. Alam na niya ang tungkol sa nakawan at sinabing hindi niya kailanman gagawin iyon. Lahat ng computer ay rehistrado at madaling matrace. Pero may problema rin si Marco, may utang sa isang mapanganib na tao at sa may-ari ng arcade. Binayaran siya sa pamamagitan ng pagpinsala, binali ang kanyang daliri. Nagkaroon ng media coverage ang insidente. Dumagsa ang mga reporter sa paaralan na kilala sa pagiging magulo at may mga estudyanteng anak ng immigrant. Sa bahay, nabigla ang ama ni Lucas sa lahat ng nangyayari, ngunit wala siyang ideya kung ano talaga ang sitwasyon sa paaralan. Sabi ni Lucas, nilalabanan daw niya ang araw-araw upang makaligtas doon. Patay na ang kanyang ina, at nang punahin niya ang bagong kinakasama ng ama, sinampal siya nito. Naiwan kay Lucas ang baril ni Julius. Samantala, nagsinungaling si Jemol sa ina niya, sinabing inatake siya dahil isa siyang immigrant, laging isinisisi sa iba ang lahat. Lalong nawala ng pag-asa si Lucas, habang ang mga kaibigan niya ay naglalaro at nagtatawanan sa bubong. Si Gino, sawang-sawa na, ay nagsabing lalayo na siya. Bilang tugon, sinuntok siya sa ilong. Pumunta ang grupo sa isang tindero ng electronics para ibenta ang mga computer, pero hindi ito interesado. Nang aasar si Julius kay CP sa harap ng mesa at muntik nang magkaproblema. Hindi nila alam na sa likod ng tindahan ay may mga lalaking may hawak na baseball bat. Tumakas ang mga bata. Maya-maya, tinawag si Ali para ayusin ang deal. Kinabukasan, sinubukan ulit, ngayon naman sa isang mamimili ng ginto. Ngayon, interesado ang lalaki. Nakita niya sa balita ang mga computer at agad na naisip kung saan ito galing. Humingi ang mga bata ng 15,000 euros para sa tatlong piraso. Nag-alok ang lalaki ng 800. Tinanggap nila, bumili sila agad ng mag-agarang damit gamit ang pera. Sa paaralan, iniimbestigahan ng pulis si Momoka. Nakaramdam si Luca ng pagkakakulong mula sa lahat ng panig. Parang lahat ng bata ay siya lang ang tinitingnan. Gusto siyang kausapin ng guro. Dahil sa pressure, tumawag si Lucas sa kapatid at, nanginginig ang boses, inamin, "Ako ang nagnakaw sa paaralan kasama ang mga bata at alam na ito ng lahat." Pinayuhan siya ni Marco na huwag magsalita. Ang totoo, hindi naman siya pinaghihinalaan ng guro, akala ni Sir si Momoka ang kumuha ng mga susi. Inalok siya na tumestigo laban kay Momoka at sumali sa grupo na nagtatanggol sa sarili mula sa Ultragang Angge. Habang nangyayari ito, pinagpaplanuhan ng pamilya ni Lucas na ilipat siya sa bahay ng kanyang kuya. Nawalan ng lahat ng bagong damit si Julius, kinuha ng nakatatandang kapatid. Natuklasan ni Jagino na nakita ng kanyang ama ang perang itinago at ginastos lang ito sa alak.
Nadiskubre ng ina ni Sanchez ang mga tagong computer sa bahay. Sinubukan niyang magpaliwanag na kung hindi niya ito ginawa, hinding-hindi siya magkakaroon ng bagong sapatos, o speaker, o kahit anong astig. Umiyak ang babae at inutusan siyang kunin ang pasaporte. Dapat sana ay didiretso sila sa pulisya, pero tumanggi si Sanchez na umalis. Walang nagawa ang ina, hindi na alam kung ano ang gagawin sa anak. Samantala, humingi ng tawad ang ama ni Lucas sa plano nitong palayasin siya. Pero habang dumadaan sila sa isang tunnel, sinunggaban sila ng mga miyembro ng Arab Gang. Winasak nila ang sasakyan at agad na tumakas. Pagbalik sa bahay, kinuha ni Lucas ang baril at itinago sa baywang. Pumunta siya sa bahay ni Ramold at harapang sinabi na wala siyang pera. Sinuntok siya sa mukha, pero dumating ang ina ni Ramold at pinasama silang dalawa sa itaas. Doon, nagkunwaring magkaibigan si Hamold at Lucas, pero hindi siya nagpadaig. Inamin niya ang lahat, siya raw ang nagnakaw ng backpack ni Ramold. Nahiyang napilitang mag-sorry si Hamold ng kanyang ina. Nagkamayan sila. Tinanong ni Lucas kung magkakaroon na ba siya ng kapayapaan. Nangako si Ramold, oo. Basta huwag na raw itong babalik sa parke. Bilang kapalit, kinuha ni Ramold ang bagong sapatos ni Lucas. Makalipas ang kaunti, tumawag si Julius, sinabing tinatakot siya ng sarili niyang kapatid, na gusto agad paalisan ang mga nakaw na computer sa bahay. Nang mag-alinlangan si Julius, sinugod siya ng kapatid. Dumating si Lucas na may dalang baril at nagpaputok sa pader. Tumigil agad ang kapatid ni Julius. Ibinigay ni Lucas ang baril pabalik dahil pag-aari ito ni Julius, at umalis sila. Paglaon, tumawag si Lucas kay Marco at sinabing may nakilala siyang si Ebadua na gustong bumili ng mga computer. Pumunta sila sa isang Chinese restaurant. Humihingi sila ng bayad, pero pinaandar ng lalaki ang kotse at tumakas, iniwang luhaan ang mga bata. Sa kabilang banda, narinig ni Gino ang muling pananakit ng ama sa ina. Hindi na siya nakatiis. Tumawag si Lucas sa kanyang kapatid, galit na galit sa pagkakapanloko sa kanila. Nagkunwaring nagulat si Marco at sinabing baka nagkamali lang siya ng tao, pero alam na niya ang lahat. Si Marco pala ang nagplano ng lahat para makabayad sa sarili niyang utang gamit ang pera. Sa huli, tumawag ang ina ni Gino kay Julius at sinabing sinaktan ni Gino ang ama at pagkatapos ay tumalon mula sa balkonahe. Ngayon ay nakakonfine sa ospital. Pagkababa mula sa bus, nakasalubong nina Lucas, Julius, at Sanchez si San. Siya yung laging nagsasabing may girlfriend siyang maganda. Nalaman nilang ang tinutukoy niya ay ang girlfriend ni Julius. Nawala ng kontrol si Julius at sinampal siya. Gumanti agad si San, pinabagsak si Julius sa sahig at sinimulang bugbugin. Tinangkang tumulong ni Sanchez pero nabugbog din. Muling naharap si Lucas sa tanong, tatakas ba siya o lalaban? Sa pagkakataong ito, hindi na siya tumakbo. Sabay-sabay nilang sinugod si San at napabagsak. Muling nabuo ang grupo. Sa kabila ng lahat, patuloy pa rin silang nabubuhay. Ang aral ng kwento, kahit napapalibutan sila ng kahirapan, panganib, at maling desisyon, sinusubukan pa rin ng mga batang ito na hanapin ang pagkakaisa at respeto sa gitna ng kaguluhan.
Lahat sila ay may sugat, pero sa huli, nakaliligtas sila dahil magkakasama sila.